Ayan mga kamister, kakatapos na namin kumain. Ah, uh, maalala ko pala mga kamister, o naalala nyo ba yung upload ko nung nakaraan na nagluto ako ng tinolang manok? Yan, kopya ko yun kay mama. Siyempre, sa lahat ng mga nanay doon sa probinsya, ganun talaga magluto. Ngayon mga kamister, nandito na si mama. Yan, mama ko.
Mm.
Ngayon, meron akong papakita sa inyo dito yung dala niya. Ito, talagang ito yung mga laing. Hindi ito yung ginagamit natin na o niluluto natin dito na yung tuyo na dahon ng gabi. Ito, sariwa. Ito yun siya. So, meron akong kanin dito mga kamister. Ipakita ko lang sa inyo kasi sarap na sarap ako kanina nito. Ito yun.
<laughs> May gata.
Mm. Tapos, ang sarap kasi ang daming nilagay ni mama na gata dito.
Ayan.
Sarap na ano ng kanin.
May luya.
Tapos ito pa. Bagoong. Bagoong ng President Roxas, Panay Island. Seafoods of uh, a capital city.
What?
Ang sarap.
Bro, what are you talking about, man?
May gata din.
Ito yun siya.
May gata rin sa luya.
Ayan, katapos namin kumain kanina ng ano, uh, buko pie. Pero sarap na sarap ako dito. Ito yung hinahanap ko talaga. Mga luto ni mama. Hmm? Ah! Grabe. Tapos ito pa.
Mm.
Yung ano mga kamister ko, yung yung niyog, ah, ano tawag dito?
Bukayo. Bukayo tawag.
Bukayo. Iwan ko ang tawag dito sa Manila. Kasi ang ginagawa nila dito mga kamister sa ano, ano panutsa.
Ga yun din.
Pero ito kasi malambot ito na klaseng part ng ano. Hindi naman siya malauhog, yung malambot lang siya.
Parang parang pwede isalad.
Ito yun siya oh.
Pwede isalad eh.
Ang sarap. Eh, parang pang salad yan. Itong texture ng ano niya, ng buko. Ang lambot. Matamis na, basta masarap siya. Ito yung hinahanap ko talaga sa ano, sa amin. Kaya sakto lang, nakatikim ulit ako nito kasi nga pumunta dito si mama.
Yung bundok.
Yan. Tapos ito pa, yung panutsa. Ito.
Matigas yan.
Yan. Palit tayo ng ano, kutsara.
Gabagtagulan ngayon dalawa.
Hmm?
<laughs> Matigas yan.
Yun. Ang sarap. At siyempre, may mga pasalubong si mama sa amin. Yung mga nabibili sa Aklan. Ayan. Ang tawag dito? Huh?
Yung mani.
Mani, bandi.
Ito, bandi siya.
Tapos ito pa.
Yung ano yan?
Ayan. Hindi siya nakadala mga kamister ng marami kasi siyempre parang biglaan lang din yung punta ni Mama.
Pinasugbo. Pinasugbo yan.
Oh, at saka siyempre ito yung mga yung mga dilis. Yung parang transparent na dilis, yan, sarap nito. Yung may size siya, ito parang malaki-laki, makapal siya. Tapos ito naman ay yung mga parang hipon, yung maliliit.
Hipon. Hipon. Maliliit.
At saka siyempre mga kamister. Ha ha! Siyempre gulay. Ayun, may mga gulay pa sa nagabi. Yun lang mga kamister ko. Thank you for watching. I love you all. Bye-bye.